Pinawalang sala ng Sandiganbayan si dating Senate President at kasalukuyang Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa natitira nitong mga kasong graft kaugnay ng umano'y paglihis ng one hundred seventy-two point eight million sa pork barrel funds. Kasama ring naabsuelto ang dating Chief of Staff ni Enrile na si Jessica Lucila Gigi Reyes at negosyanteng Janet Lim Napoles sa fifteen na kaso ng graft matapos ideklarang nabigo ang prosekusyon na patunayan ang kanilang pagkakasala beyond reasonable doubt. Ang P D A F o pork barrel scam ay sumiklab noong twenty thirteen matapos ibunyag ang maling paggamit ng pondo ng mga mambabatas para sa mga ghost projects. Ayon sa kaso, ang pondo ni Enrile mula two thousand four hanggang two thousand ten ay umano'y napunta sa mga pekeng N G O ni Napoles kapalit ng kickbacks. Naabsuelto na rin si Enrile sa plunder case noong October four, twenty twenty-four matapos sabihing walang sapat na ebidensya na tumanggap siya ng hindi bababa sa fifty million pesos ang itinakdang halaga para sa plunder. Magkahiwalay ding napatunayang inosente si Ramon Bong Revilla Junior at Jinggoy Estrada sa kani-kanilang P D A F cases.